Hello guys! Good morning everyone! Tara, samahan niyo ako magbungkal ng lupa. Gagawa tayo ng bed na aking pagtataniman ng aking mga kangkong. Ayan guys, nire-ready ko na yung lupa. Gagawin ko siyang bed. Ipoporma ko siya mamaya guys. Sayang kasi yung banda dito na part ng lupa guys, malambot siya, tsaka ano, yung halo yung kanyang lupa na parang may mabuha-buhangin. Kaya tingin ko maganda dito itanim yung aking kangkong. Dito ko ilipat yung aking kangkong guys. Kaya yan, tinanggalan ko ng ano, mga gamot ng mga punong kahoy guys. Ang dami kasi nila guys, mga gamot, ang lalaki pati. Yung paligid kasi dito guys namin, mga ano, kakahuyan. Itawag na dito ay forest. Hindi naman siya yung kagaya sa atin na talagang bundok o lasang ba. Sa Bisaya pa guys. Kaya pagka ako'y naggagawa ng ano, garden dito guys, kailangan talagang bungkalin yung lupa guys. Kasi ang daming mga ugat sa ilalim. Pero ano na yung mga ugat guys? Lata na ba? Nabulok na. Kaya hindi na mahirap tanggalin, putulin kasi malambot. Malambot na yung mga ugat. Gamot-gamot guys. Yan. Yan oh. Ganyan guys, tinatanggal ko sila para makatubo na maayos maganda yung ating kangkong. Para makapag-harvest tayo ng marami-rami. Pang ano lang to guys, pang araw-araw na ulam. Paborito ko yung kangkong guys eh. Pang ano, steam at saka lalo na yung adobo guys. Sarap nun guys ita. Kahit kamatisan lang. Sahugan ng tuyo oh. Ulam na. Para makalibre naman tayo ng ulam guys. Mahirap kasi akong maghanap ng kangkong dito guys. Yung mga gulay-gulay na katulad sa atin guys. Dito sa area namin. Hindi kasi ano, hindi sila familiar sa mga ganong gulay guys na paborito ko sa atin. Kaya magtatanim na lang ako ng sarili ko guys. Kakapagulay lang ako ng mga ganong gulay, kangkong, ampalaya, talbos ng kamote. Pag kami napunta ng bayan, napadaan ng ano, Asian store, doon ako bibili guys na mga ganong gulay. Iyan guys, so kita niyo yan guys. Ang laki ng gamot, ugat, diba? Pero ano na yan, nabulok na yan guys, umpisa nang mabulok. Pero ano pa rin, matibay pa rin siya guys. Ang laki kasi niya eh, parang sanga na ng punong kahoy, o diba? Kaya kailangan tanggalin, tanggalan ng ano, mga gamot-gamit, gamot. Kasi yung iba, hindi pa nabulok, buhay na buhay pa guys. Yun ang ano, gusto kong tanggalin.
Kasi pagka hindi mo tinanggal yun guys, may mga tutubo doon na ano, kahoy. Kaya kailangan kong putulin yun guys. Hey guys! Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching!